Xian Lim nagbigay ng pahayag at reaction sa bagong proyekto ni Kim Chiu. Dismayado ang ex-boyfriend dahil kabastos-bastos daw umano ang role nito sa The Alibi series. Masyadong brutal daw umano at hindi magandang tingnan. Lalo na panay ang paglabas ng mga larawan sa publiko. Agad naman napataas ang kilay ng mga tagahanga sa sinabi nito ni ex-boyfriend. Napikon at hindi napigilan magbato ng mga samot-saring komento. Ayon sa mga ito, hindi kailangan ang iyong opinion. Hindi porkit director ka rin sa Viva ay nagmamataas na. Hindi lang matanggap na lumabas sa comfort zone si ex at pinatunayan sa lahat na kahit anong role, kayang buhatin ang sarili. Hindi nakadepende sa love team lang. Akala siguro ni Xian Lim mababakante na si Kimmy sa mga proyekto after breakup nila. Ngayon masasabi kong mahusay siya dahil since PBB o Pinoy Big Brother, grabe ang pagtatrabaho. Pinatunayan sa lahat na may ibubuga sa pag-arte at kayang-kaya magbigay ng parangal. Sa Linlang pa lang mahusay na talaga siya. Ngayon naman sa The Alibi series, mas hinusayan pa. Hindi lang matanggap ni Xian Lim na mas gumaling si Kimmy simula na maghiwalay sila. Plus factor pa, may Paulo Avelino sa buhay nito kapag inggit, pikit. Ang The Alibi series, lubos na kinahangaan ng mga fans o ng mga netizens dahil sa ganda ng kwento at husay ng mga gumanap rito. Anong sa inyo rito sa new update?